Hi guys! Magandang araw po sa lahat. Oh, ayan. For today's vlog, ito, ngayon ko lang nabigyan ng oras. So, marami nakukonfuse sa ating mga kababayan regarding sa pag-i-issue ng working permit dito sa Poland. Kasi nga, di ba nabalitaan naman siguro ng iba sa inyo na nagkahigpitan nga dito sa Poland regarding sa working permit at saka sa mga visa or sa TRC process. So, ngayon, ang naging diskarte kasi ng mga agency dito para makapagtrabaho agad yung mga aplikante na nandito or nanggaling ng mga outside Poland, which is ibang part ng mga Europe. Yung mga kababayan natin, nakukonfuse sila kung legal daw ba yung proseso na student permit muna yung binigay sa kanila ng agency. So, kasi dito guys, yung working permit, mas matagal kasi i-issue yan or maibigay sa inyo ng mga agency. Kaya gumawa sila ng ibang solution, which is yun nga yung student permit. Ang student permit naman kasi, usually kasi sa mga karamihan na nag-message sa akin, ang validity lang nun is 3 months. So, habang pinaprocess yung mga working permit, yun muna yung panghawakan mong legal document as permit dito sa Poland kapag nagtrabaho ka dito. So, ang tanong din ng iba kung pwede daw bang i-process yon sa TRC. So, hindi po. Hindi siya pwedeng i-process sa TRC and transfer into working permit. Kasi yung iba kasi, may application na sila before ng TRC. So, lumipat sila sa agency na yon, which is ang binigay nga lang sa kanila is student permit. Kung pwede daw ba yun yung kumbaga updated documents nila para sa TRC kasi itatransfer nga nila. Hindi kasi pwede. Kasi nga, working permit yung nakaprocess na TRC mo, hindi siya student. So, much better ang gawin yung sistema kapag ganun, hintayin nyo lang mai-issue sa inyo yung working permit at yun ang ibigay nyo sa mga nagpa-process sa inyo ng TRC. So, pag mga ganyan kasi, kahit naman sa agency, discuss nyo yan, ganun din ang sasabihin sa inyo na working permit is working permit. Hindi siya pwedeng student to working permit kasi nga, magkaiba na requirements yun. So, yung mga sinasabi ng iba na kung nag-aalangan sila kung legit daw ba, legit naman yan. Siyempre, ang mga agency kasi, gusto nilang kumita, gusto nilang makapagtrabaho din agad yung mga tao. Kaya ginawa nila ng paraan. Kasi umiiwas na rin sila ngayon sila sa mga hulihan dito sa Poland. Which is magpe-penalty sila kapag nahuli sila na nagpapatrabaho sila ng mga worker na walang mga working permit.
So, sinasabi ko nga sa mga ibang mga kababayan natin na kapag ganyan ang offer sa inyo ng agency, is i-accept nyo lang kasi nga legit naman yan. Wala rin naman kasi silang magagawa eh, unless kayo yung maghihintay ng ilang buwan para magkaroon ng working permit. Hindi rin kasi, ano eh, kumbaga hindi naman din kasi accurate yung time na ibibigay nila sa process ng working permit. Meron kasing 3 weeks or more than, iba-iba kasi ang labas ng working permit. Kaya much better, i-accept nyo na yung offer na student permit muna yung kuhanin nyo. Tapos kung magpa-process ka ng TRC, hintayin nyo yung working permit. Ganun ang gawin yung sistema. Para mas okay kasi na working permit yung gamitin nyo kasi ang student, hindi nyo masyadong panghahawakan yan kasi nga, ang nagsettle lang yan is agency. Kumbaga, security nyo lang din yan habang nag-work kayo sa kanila. Ang maraming kasing case niyan is yung mga kababayan natin na nanggaling ng Hungary, Slovakia, ganyan. Halos sila tumawag rin kasi sa akin yung iba. Hindi ko na lang halos din nare-replyan nga kasi ang daming message. Kaya gumawa na lang din ako ng video ngayon. So, kung kayo is may mga plano magtrabaho dito ngayon sa Poland or nasa ibang part kayo ng Europe, magpagawa muna kayo ng working permit bago kayo pumunta dito para maiwasan nyo yung mga problema dito. Sa honestly, ang daming na-stress ng kababayan natin regarding sa higpitan dito sa Poland. Kasi talaga dati, napakaluwag. Kahit mga wala akong visa, nakapagtrabaho ng malaya. Kahit walang working permit na binibigay yung mga agency, pwede. Kasi kami noon ganun. Bago na ibigay ang mga working permit namin, nasa 3 months yata o more than yung iba. Yung iba nga naabot pa ng 7 months. Depende yan sa agency. Kaya kung kayo magtatrabaho dito sa Poland, secure your legality. Mahirap na kasi ngayon yung magkaroon ka ng record or ma-deport ka. Ganun po ang sitwasyon ngayon dito. Tsaka wag naman kayong matakot kung merong mga legal documents kayo dito sa Poland. Wala namang problema yon. As long na mga legal documents kayo, hindi kayo basta-basta madideport. Yun nga lang talaga, isi-secure nyo yun para sa sarili nyo. Huwag nyo rin iasa sa agency kasi nga, ang mga agency, yung iba bulok din ang sistema. Kasi ako, ilang beses na rin akong na dali ng agency. Kasi nga, inasa ko rin sa kanila, akala ko maayos ang kalakaran ng agency dito, which is wala rin akong knowledge noon. Kumbaga natuto na lang din ako nung tumagal-tagal na lang din ako dito sa Poland. Kaya maigi rin yung nagtatanong-tanong kayo, yung mga matatagal na dito sa Poland. Yan yung mga easy way eh, kasi hindi naman magsisinungaling yung mga yan regarding sa experience nila dito sa kalakaran dito sa Poland.
Maganda pa rin naman ang Poland, although mahigpit na nga lang din talaga ngayon pumasok gawa na nagkakaproblema sa mga isyuhan ng visa, especially sa Pilipinas at ibang part ng bansa, yung mga nagko-cross country. Dati kasi noon ang dali-dali, ngayon talaga pahirapan na. So, kung ako sa inyo at nakapag-apply na kayo, nakapag-umpisa na kayo ng gastos, diretso nyo lang yan. Hanggat hindi pa na-expired ang visa, ang ano, working permit, pwede pa yan. Ang mahirap lang kasi yung pang-abutan ka ng working permit, yung expiration, yung kasi ang mahirap. Kasi pag na-expired ang working permit nyo, back to zero na naman. Pero dito kasi yung mga kababayan natin nasa inside Europe na madali na lang kasi sila makapasok ng Poland. Ganun ang sistema kasi dito. So, ayun lang guys. Kung may mga tanong kayo, mag-message lang kayo sa akin, mag-comment lang kayo sa video. Bye!